Hello everyone! Welcome back to my channel. For today's vlog guys ay tayo ay magpe-prepare ng panggabi. Tayo ay magluluto ng hot legs. Hot legs. <laughs> At tayo ay magpiprito na dahil kagabi ay minarinate ko na. Nilagyan ko na ng, ng ingredients tapos ngayon ipipry ko na siya guys. Samahan niyo ako guys na magprito ng Chicken Joy. Guys, at ako'y nagpapainit ng oil. Pero yung oil ay use oil na yan kasi ginamit ko na isang beses. Eh, nanghihinayang akong itapon kasi marami pa. At isang beses ko lang na ginamit kaya yun pa rin ang paglulutuan ko guys. At ito, nagready ako ng flour para doon sa chicken. Ayan. At ito naman yung chicken na minarinate ko kagabi. Lagyan ko siya ng barbecue, barbecue flavor na minarinate ko. Ayan. Ito yung wings na minarinate ko kagabi. Sineparate ko to kasi may isang kasama kami na ayaw ng chili. Kasi ito guys, isa ay may chili. Eh, ayaw ko naman guys na mag-suffer siya. Kaya nag-ano ako, nag-separate ako ng para sa kanya. Jesus, ayan na guys. At yan na. Oops. Ayan. At hindi pa mainit yung ating mantika. Oh. Sayang naman kasi guys kung itatapon ko itong mantika na to. Isang beses ko lang ginamit. Tapos, pagkatapos nito itatapon ko na. Um, inilagay ko sa plastic yung harina para mas madaling ilag i, i ano.
So, ayun na nga guys, that, ayun na nga yung ano, chicken. Nalagyan na natin ng flour lahat. At naging ganyan na guys. So, ready na para ihulog natin doon sa oil. Yan. Hulog natin sa oil. Pwede na ba guys? Ayun guys. At okay na. Medyo hinaan natin yung apoy para hindi mabigla. Ayan. Pero parang kulang ang flour guys. Lalagyan natin ng flour ulit dito. Parang kulang yung flour. So, dito natin, sasawsaw rin natin dito sa flour na to. Ayan. Nalagyan ko na kanina guys ng flour, pero parang mas maganda kung lalagyan natin ulit kasi parang nalalaglag doon sa oil yung flour. Ito palang minarinate ko guys ay nilagyan ko ng sili, chili sauce at barbecue na pang marinate. Kaya siguro ang labas nito ay masarap dahil iminarinate ko siya magdamag. So, yun na nga guys. Yan guys, balikan natin mamaya. Grabe naman mantika pag nasunog ka dyan ay. Oh. Ito na yung legs.
Ayan. Kain tayo ngayon ng legs. Hot legs. Hot legs ba to? Hot wings pala. Mali. Hot wings ka pala. Hot wings for tonight.
Everybody has to go one week.
Guys, at kakain na kami. Oh, hot wings.
You saw the ball there. Ball.
Which one?
Okay. You want to take the ball. The ball for the kids.
For the kid.
Yeah.
I don't understand what you're saying.
Bala.
Bella.
Siyas bala. So, tapos na ako magluto, guys. At ito na, ready na, guys. Thank you for watching. God bless.